Mga idol, problema natin, hindi nakapag-upload sa mga video natin sa OFB, sa YouTube. Nahirapan tayo maghanap ng content. Kasi ito po yung nangyari, panoorin niyo na lang po. Good evening everyone, December 1. Love you all. Mga gala, galing sa duty. Punta tayo hospital. Sa Bulaon, no? Hospital ni Commander. Yan. Bulaon Hospital. Problema daw, pa-assistant tayo. Kulang sa oras. Gap. Isang oras lang, umabot ng 2 oras. Grabe, pagod oh. Yung dalawa, dali natin sa duty mamaya. Walang maiwanan. Yan, wala pa tayong tulog yan oh. Kami sa loob. Bili tayo ng Wilkins. Kasi sa bata. Maliit. 7 liters. Yan si ate oh. 90 pesos yung 7 liters nilang Wilkins. Yun. Dali sa loob. Oh, kape ka na. May hot water dito. May dispenser doon sa labas yata. Ano bang dispenser dito? Ito yung supling natin, oh. Baby girl ulit. Ano, paano yan? Okay na ba yan? Ba't nasa baba yan?
Sa ihi
Kawawa naman. Welcome to the world. Anong pangalan nito? Jaira daw. Si Baby Jaira natin, oh. Tagal lumabas. Diyos ko.
Mahaba ang ulo niya tapos lapad. Huwag mo hawakan. Malambot.
Oo nga. Kawawa naman to.
Si is pa si mama niya.
Yes pa si mami. Wow, aroy.
Wala na.
Pwede din na, gutom na yan. Kanina pa to eh.
Oo. Oo.
Papas girl dito.
Marunong?
Marunong yan. Di pa marunong. Yan. Steady mo lang. Tuto din magdidi yan. Sana.
Gutom. Tignan mo.
Gutom yan. Kanina pa kasi eh. Hindi pinadidi eh.
Marunong siya.
Anong oras ba kanina lumabas yan? Alas 2. Oh, ngayon pa pinadidi.
Alas 3. Wala pa.
Diyos ko. Pasma na.
Kusog.
Dapat sinabi ko, tanungin nyo ang doktor.
Ano, ano?
Nag-CS kasi siya.
Dapat paglabas, pinadidi na agad yan. Tapos pag naubos, katulog na yun, maya maya ulit. Anong oras nag-start? 6, mga 8, padidiin ulit. May biscuit dyan, oh, magkape ka.
Padidi mo siya ulit.
May dispenser doon sa likod eh. Ano, meron doon eh. Dito sa gilid na to eh.
Padidi mo siya mga ano, alas 8.
Tanong ka sa nurse, may dispenser doon, pwedeng kumuha, mainit na tubig. Huwag ka may, yun. Libre dispenser dito, public to eh. Kaya sa amin sa Green, sa OFW, libre eh.
Din pa din po ba kayo?
Lahat eh. Yun ah. Libre hot water doon. Pag mga public. Pati sa GB, libre din. Gutom na gutom, alas 3 na, alas 6 na ngayon, mag alas 7 na.
Mag alas 7 na.
Ano yung damit mo doon? Problema nito, pwede pa bukas sila Karen.
One week pa dito.
One week nga.
Oo. CS.
One week kasi CS mga kagala eh.
Natagalan pa.
Marunong ka maghawak? Oh, hawak. Bigay mo na sa kanya. Alis na tayo.
Oh.
Kukunin ko pa yung dalawa.
Sandali lang, baby. Ay!
Ayan, so palit silang dalawa. Yung mga ninang.
Marunong ka, wag mo yan sa...
Hindi, dito mo sa Carmelin eh. Ayan.
Hmm.
Dala mo ba cellphone mo?
Hindi po. Nasa ayos yun.
Mm. Ayan. Palit mo na. Subo mo na. Ganyan, ganyan talaga yan eh. Sige.
Padaan.
Hmm. Kawawa naman. Gugutom pa yan. Pag dinadidi yung kamay, matulog yan pagbusog eh. Hindi. Balang araw, magkaanak ka din. Ano, masanay ka na. <laughs> Yan. Yung nanay niya, adopted namin. Ayan. Ito na, hospital oh, CS. Yan, kalata si CS girl. Hmm. Ang CS mga gala, di lumabas basta-basta, malaki yung ulo ng baby natin.